So ngayon, Mitzi, according sa affidavit mo, nakasakay kayo dun sa green car. Is this correct?
Your Honor, sa motor po ako nakasakay.
Nakasakay ka sa motor. Pero ilan ang sasakyan na ginamit nyo sa operation?
Bali, sir, isang motor at isang kotse, sir.
At yun yung green car.
Yes, sir.
Anong ang pangalan ng sasakyang yun? Yung green.
Toyota Vios, sir.
Wala kayong kasamang ibang sasakyan na sumusunod sa inyo? Wala?
Wala po, sir.
Walang maroon car na nakasunod sa inyo? Wala?
Wala po, sir.
Wala. Under oath ka, Mitzi, ah. So, doon sa green car na sinasabi mo, sino nagmamaneho nito? Sa green car, yung sasakyan na ginamit sa operation, sino nagmamaneho?
Si Police Staff Sergeant Carandang, sir.
Si Sergeant Carandang, which andito si Sergeant Carandang, di ba? At sa kalapit ni Carandang, sino nakaupo?
Si PMSG, yung team leader, sir, PMSG Macaraig, sir.
Si Juan Macaraig. Will you confirm this, Juan Macaraig, Sergeant Macaraig, na ikaw nakaupo dun sa green car?
Yes, sir.
Green car, ah. Diyan, Macaraig, ah. Okay. So, sino nasa likod ng green car? Macaraig, ikaw nga nandun sa upuan sa harapan eh. Sino nasa likod?
Ang kasama ko po ay, ang driver po, ay sorry. Ang media po. Media representative po.
Media representative. Sino-sino pa?
Patrolman Carpi po.
Saka sino pa?
At ang barangay official po.
Barangay official. Anong pangalan ng barangay official?
Konsihal Dante Magpantay, Your Honor.
Dante Magpantay, ang barangay official. Anong oras nyo kasama nung lumakad kayo, alas 7. According sa affidavit, alas 7, di ba? Di ba? Correct?
Yes, sir.
Correct, alas 7. So, ha? Okay, alas 7 na nakalagay dito sa judicial affidavit ninyo, Michi. Michi, will you confirm this? Na yun na nakasakay sa green car?
Yes, sir.
So, nandun si Macaraig, nasa kanan ni Carandang, si Carpio nasa likod, at si Dante Magpantay na konsihal nandun, at ang representative ng media andun din. Is that correct?
Yes, sir.
Okay. I will show you a affidavit signed by Konsihal Dante Magpantay na nag-administering officer nito ay si Lieutenant Colonel Romel de Guzman Sobrido. Kilala niyo ba si Colonel Sobrido?
Yes, sir.
Kilala niyo. Okay. At dito sinasabi ni Dante Magpantay, Konsehal Dante Magpantay, okay?
Kinakwento niya dito sa kanya affidavit kung ano nangyari. Ganito po iyon. Ako po ay nakaupo sa balkonahe ng aming bahay sa Sitio Bulihan, Barangay Lipahan, San Juan, Batangas. Nang ang oras ay humigit kumulang na alas 8 ng gabi, ay dumating ang isang barangay pulis na si Jaen at ang sabi sa akin ay tinawagan daw siya ni Kapitan Romel Magsino upang ako ay sunduin at ang sabi sa akin ay pumunta daw ako sa may tulay ng Lipahan. Pichi, alas 8 siya pinasundo ni Kapitan para pumunta doon sa bridge ng Lipahan. Ngayon, sinasabi ni Makarait, nandun sila sa sasakyan ninyo. Alas 7 pa lamang. And prior to that, sa judicial affidavit mo, 4:30 p.m. pa lang, magkasama na kayo. So ngayon, will you deny the affidavit that was administered by Colonel Sobrido and at the same time executed by Councilor Magpantay? Alin ang totoo dito sa dalawang to? Yung affidavit ni Magpantay o yung judicial affidavit mo?
Sir, sorry sir, yang wala po akong knowledge para mag-comment sir doon sa huling affidavit po ni Konsehal Dante Magpantay, sir. Sorry, sir.
Okay, ang sabi ni Konsehal Magpantay, alas 8 siya ng gabi, pumunta doon sa bridge. Ang sabi mo naman, dito sa judicial affidavit mo, 4:30 pa lang, magkasama na kayo. And I will show you something, Mitzi, saka Sergeant Macaraig, ano? Yung sinasakyan yung sasakyan na kulay berde na sinasabi mo, Sergeant Macaraig, no? Pakita natin dito sa video kung anong oras siya pumunta doon sa bridge. Para makita natin kung talagang alas 7 ba kayo or 4:28 pa lamang ando na kayo. Then, sige, pakita natin. Ayan, makita nyo, 2024 ng 28, 16:28. Stop. Stop. Balik nyo. Stop. Mabagal tong ating mga technical. Ayan. Is that the car that you used? Ang gulong, kulay itim sa harapan, ang likod, silver. Magkaiba gulong sa harapan. Magkaiba ang gulong sa harapan saka sa likod. Is that the car that you use? Macaraig?
Yes, Your Honor.
Yes. At nakita mo kung anong oras dumaan papunta sa ano? 4:28 p.m. At sinasabi nyo, nakasakay na dyan si Dante Magpantay. Pero according sa kanya affidavit, alas 8 ng gabi siya pumunta.
Your Honor, nag-conduct pa po diyan ng surveillance yung mga tropa, sir, bago sila.
Nag-conduct pa ng surveillance.
Yes, sir.
So, nagsisinungaling si Konsehal Magpantay.
Hindi pa po siya kasama nung time na yan, Your Honor.
Ano?
Hindi pa po siya kasama.
So, hindi nyo pa kasama? Eh, judicial affidavit nyo, sinabi nyo, kasama na. Gusto mo basahin ko? Ito, page 3. Sino naman ang sakay na sinasabi mong sasakyan? Sergeant Relly Carandang, nagmamaneho ng Toyota Vios, kulay berde, na walang plaka, at nakasakay sa unahang upuan, si Sergeant Juan Macaraig, habang si Patrolman Carpio, Edgardo Rodelas, Media Representative at Barangay Councilor Dante Magpantay ay nakaupo sa hulihang parte ng sasakyan. Ayan, sinabi niyo sa judicial affidavit ninyo eh. O now, anong ang nagsisinungaling dito ay si Dante Magpantay, in other words. Anyway, you have to be truthful ha, again. Tanong ko kay Sergeant Jefferson Trinidad. Andiyan ba si Sergeant Jefferson Trinidad? Can you kindly sit here? Wala na upuan dito. Dito ka sa, ano. Please, si Sergeant Jefferson Trinidad.
Naka-out na ba siya?
Yes, oh, naka-out na yan. Nag-out ka na ba, Sergeant? Can you kindly sit here?
Yung magkaiba yung gulong, kasama sa drawing yan. Sa drawing yan, yung barel, yung gulong, ng laban, kasama yan sa kwento eh. Laging ganyan.
Can you kindly, paki-open mo nga uli? Pakita natin yung susunod na car.
Oh, pattern trace yan.
Sige. Ito yung susunod na car. Stop. Kilala niyo yung car na yan? Sergeant Macaraig? Sergeant Michi Perez?
No, Your Honor.
Hindi niyo alam yung car na yan? Are you sure? Colonel Lintang, kilala mo yung sasakyan na yan? Don't lie. Don't lie.
I am not familiar with the...
You are not familiar. Kilala, ang tanong ko, hindi ka pamilyar?
Hindi po, Your Honor.
Hindi yan impounded sa San Juan Municipal Station? Siguraduhin mo. Siguraduhin mo. Naka-impound ba yan? Hindi. Yes or no?
Hindi ko po napapansin, Your Honor, sa station.
Hindi, siya ang station commander eh. Ikaw ang station commander, di ba? Do you have the list ng mga impounded na sasakyan? At yung taong may-ari ng sasakyan yan ay nakakulong pa sa police station ninyo. Kaya huwag ka magsisinungaling, Colonel Lintang, madadamay ka dito. I am telling you. Yan ba ay impounded car? Yes or no?
Hindi po ako familiar, Your Honor, sa car.
Colonel Lintang, babalikan ka namin. Maniwala ka. We will be asking for the record of this car that is impounded in a municipal police station ng San Juan. Sige, Mr. Malinaw, Major, Colonel Malinaw, can you tell us about this car?
Sir, good morning sa ating lahat po. Based on our continuing investigation conducted by my officer, it was established that the one Toyota Camry was impounded by the San Juan Municipal Police Station after it was apprehended for violation of reckless imprudence resulting to damage to property last April 14, 2022.
See?
And also, sir, it was based on the account of the witnesses and the video presented, ito po yung kinargahan ng biktima after the shootout.
O, kita mo? Colonel?
So these findings, sir, that we have established in our continuing investigation will form part of the aggravating evidence that we have to be submitted, sir, in the ongoing criminal and admin case against these police officers. Rest assured, sir, itong effort po namin, sir, I will form part of the evidence to be used in the current admin and criminal cases, sir.
Yeah.
Thank you.
PD Malinaw, thank you so much. And RD Lucas, thank you so much for that confirmation. No? And masakit man, pero we have to clean up yung ating pong structure. Colonel Lintang, alam mo to, police station mo to. I reminded you kanina not to lie. Di ba? And you are protecting your men. In this kind of situation, when somebody died, you don't have to protect your men. Ha? Ang kailangan, gamitin mo yung puso at wisdom mo. But in this case, naka-impound sa inyo yan, 2 taon na, hindi mo pa rin alam? Hindi ka ba naawa doon sa mga pinatay ng ganun-ganun na lamang? Ha, Colonel Lintang?
Your Honor, marami po kasi naka-impound sa...
Later, Colonel Lintang. Babalikan kita. Punta tayo.
Mr. Chair, Mr. Chair, ayaw ko lang iwanan yung
Sige po.
Colonel Lintang, ikaw ang chief of police.
Yes, Your Honor.
Doon sa mga sagot mo, ang ibig lang sabihin, hindi mo alam kung anong nangyayari doon sa command mo. Di ba? Na-impound yung sasakyan, hindi mo alam. Nailabas yung sasakyan, hindi mo alam. Nagamit sa krimen yung sasakyan, hindi mo alam. Ano ang hindi mo pa alam? Hana Magan. Anong klase kang hepe?
It's either you are lying or you do not know what is happening within your command, and therefore you're not fit to be the station commander of a PNP unit. Yun ang aking conclusion sa pagsasagot mo dito eh. Ako tuloy ang napapahiya, iho. Thank you, Mr. Chair.
Thank you so much, Congressman Acop.